Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa panayam ng programang Sa Totoo Lang ng Radyo singko ninety-two point three nitong Lunes, October twenty-five, twenty twenty-one. Makahulugan ang mga binitawang pahayag ni Jeric Raval tungkol sa pagkakamabutihan ng kanyang anak na si A J Raval at ng aktor na si Aljur Abrenica. Hiniritan ng tanong si Jeric kung aprobado ba sa kanya si Aljur para sa anak na si A J. Si Aljur ay tatlumpu't isang taong gulang, habang si A J ay dalawampu't isa. Tawa ang bungad na sagot ni Jeric.
Approve ka sa kanya para kay A J.
<laughs> Ah, alam mo, pagdating kasi sa ganyan, yung buhay pag-ibig ng mga anak-anak natin, hindi na natin saklaw yan eh. Halimbawa, kahit ayaw ko, wala naman ako magagawa, matanda na yung anak ko. Mm. Yung nga ate ko, sabi ng ate ko, talaga nga ate ko, against yung kapatid ko. Yung namang kuya ko na nurse sa New York, ang sabi niya sa ate ko, pabayaan mo na yung pamangkin mo, matanda na yan. <laughs>
Anong masasabi mo sa balitang ito?